House na hindi doon sa amin, makikita mo na yung mga uh, resource persons ay hindi talaga pinag-o-oath. So, hindi nila masagot dahil ang kagustuhan lang naman nila ay uh, uh, manira, diba? So, hindi nila sinagot. Umupo ako doon. Uh, sabi nila, wala na kaming matatanong sa iyo kasi hindi ka naman nag-oath. Pero ready akong sumagot kung ano man yung tanong nila kahit wala akong oath. Diba? So, wala silang tinanong. Noong sunod na pumunta ako doon, sinamahan ko yung mga mga invitees nila galing sa Office of the Vice President dahil pinoprotektahan ko lahat nung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President. In fact, kung hindi nyo napapansin, marami dyan ang hindi pro-Duterte sa Office of the Vice President dahil karamihan dyan sa kanila ay galing pa sa panahon ni Vice President Binay at uh, Vice President Leni Robredo. So, dilawan at pinklawan talaga ang ibang mga tao dyan sa Office of the Vice President. Pero lahat yan, uh, pinoprotektahan ko. So, sinamahan ko sila doon at uh, pinoprotektahan ko sila. Pero nung sinabihan ako na you cannot speak without taking an oath, so nag-oath ako. Nung nag-oath naman ako, may tanong ba sila kahit isa? Alvin?
Wala.
Wala. Kahit isang tanong, walang tinanong sa akin. So, anong sinasabi nila na hindi ako uh, sumasagot? Sumasagot ako. Pinadalhan kami ng uh, letter ng Commission on Audit dahil sa pagpipilit ni Congresswoman France Castro. Sinagot namin. Pinadalhan kami ng uh, letter ulit ng C O A. Sinagot naman namin. Maayos naman yung uh, sagot ng Office of the Vice President. So, hindi ko alam kung saan nanggagaling ang sinasabi nilang ayaw ko sumagot. Ngayon, ayaw ko sumagot kasi nag-file sila ng impeachment. At sinabi ko, since nag-file kayo ng impeachment, ay doon natin sagutin uh, sa impeachment. Para naman ako sa, kasi akong tanga kung magsasalita ako about confidential funds ngayon na uh, wala namang dahilan. Unang-una, nag-hearing, nandun ako, walang kahit isang tanong. Ngayon, may impeachment trial, tapos magdi-discuss ako noon sa labas ng impeachment trial. Pag wala nang, pag wala nang ibang venue, saka ako magsasalita. My explanations will be at in my own time. Hindi sa panahon kung kailan gusto ng mga members of the House of Representatives.
Ma'am, naghain ng resolution po si Senator Alan Cayetano uh, asking the government to uh, move for house arrest within the Philippine Embassy premises.